Ang sanib o sapi ay tumutukoy sa paniniwalang may espiritu, demonyo o hindi nakikitang nilalang na pumapasok o sumasapi sa katawan ng isang tao at kumukontrol sa kanyang kilos, salita at isipan. Madalas itong ikinakabit sa mga kakaibang pag-uugali o biglaang pagbabago sa personalidad ng isang tao. Ang mga karaniwang palatandaan ng sanib o sapi, ayon sa mga paniniwala, biglaang pagbabago ng boses o pananalita, parang ibang tao ang nagsasalita, matinding lakas na hindi normal sa tao, pagkakaroon ng kaalaman o impormasyon na hindi alam ng taong sinasaniban, matinding pagkamuhi sa relihiyosong bagay, gaya ng krus, Biblia o dasal, pananakit sa sarili o sa ibang tao, mata na tila wala sa sarili o malalim ang titig. May mga uri ng paniniwala tungkol sa sapi. Una, sapi ng kaluluwa. Maaaring multo ng yumao na may unfinished business o galit. Ikalawa, sanib ng demonyo. Karaniwang itinuturing na mas malala. May layunin na sirain ang katawan o kaluluwa ng isang tao. Ikatlo, sapi ng elemento. Ayon sa mga katutubong paniniwala, pwedeng espiritu ng duwende, engkanto o iba pang nilalang. Sa kulturang Pilipino, napakaraming kwento, pelikula at alamat ang umiikot sa konsepto ng sanib o sapi. Madalas itong ginagamit bilang paliwanag sa mga pangyayaring hindi maipaliwanag ng karaniwang lohika. Ang paglaban sa sapi ay depende sa pananaw. Merong tradisyonal o relihiyosong paraan. Ginagamit kapag pinaniniwalaang ang sanib ay gawa ng masamang espiritu o demonyo. Una, exorcism, ritual ng pagpapalayas. Isinasagawa ng pari, albularyo o espiritual na manggagamot. May kasamang dasal, tubig na banal, krus, insenso, at Latin o lokal na orasyon. Ang layunin nito ay mapalayas ang espiritu at ibalik ang katauhan ng sinasaniban.
Ikalawa ay ang pagdarasal at pag-aayuno. Dasal ng pamilya at komunidad upang humingi ng tulong sa Diyos. Minsan ay sinasabayan ng ayuno o penitensya. Ikatlo, paglalayo sa bawal o masasamang lugar. Halimbawa, lugar na pinaniniwalaang tinatahanan ng mga engkanto o kaluluwang ligaw. Ginagawa ito upang hindi maulit muli ang sanib.